Hello mga badi! For today's video, nagrobing ko sa akong area and then nakaabot ko dinhi. Tungod kay nangita ko og ligbos. Karahapon na baya nagaulan dinhi og nagakilat-kilat. For today's video, nakaabot ko dinhi. Wow, kalami maligo aning swimming pool nga gamay. Char, di bitaw ni swimming pool oy. Kanal manggod ni siya padulong dito sa kanang naay mga humay, ambot unsay tawag ani. So nakaabot ko dinhi, wa gyud ko nakit-an nga ligbos kay naunahan ako sa ako ang mga kabadi. Mga ka five nine ba? So kaunta ninyo mag three seven ta tango. For today's video mga badi, kay wala man ko nakakita og ligbos, so mo na among nakita. Nanguha na lang mi og gulay sa paligid kay daghan man mi gulay dinhi no, libre lang, wala na paliton. Tapos presko pa gid kaayo kay wala ni siya mga abono. So for today's video, mo na ni ang nagtabang sa akoa sa lamisa, gitabunan niya iyang naong kay maulaw og videohan siya. So mo na siya ako ang kauban dinhi nga gitabangan ko niya nga mag kuan hagpat-hagpat. Ang isa didto nag-charge sa iyang cellphone and then mag-init na siya tubig kay mga daw siya. So for today's video is kailangan na gyud namo nga magluto kay mag alas onse na for today's video. So syempre maulaw man ni siya kay nagtalikod-talikod na siya kay maulaw siya videohan, aw nilakaw na siya didto. Na siya gikuha sa iyang bag. And then pagkahuman dinhi, nag-talking-talking sila ni Kuya Gonzaga, nag-talking-talking sila about sa ilang mga kagahapon, igsuon, parente ug mga amiga, amigo for today's video. And then pagkahuman, syempre starring kay nang atong gulay din ha no. And then kaning isa iyang gi-check ang kaldero. Ambot unsa iyang plano aning kaldero? Ayaw intaw na hilabti ang kaldero ba di kay kaldero gyud na siya. For today's video kay nakaluto naman mi, so pasensya na kaayo kay wala ko naka-video sa ilaha tungod kay kuan na kalimutan ko kasi nga mag-video. Ang nabilin na lang is ang kwitsaw, pero naa gyud na siya mga gulay. So ang gulay is masustansya sa atong lawas, dili lang gyud ta mag-inarte og kaon. Kasagaran man gud sa mga babae dili gyud makontento sa sud-an nga gulay kay kailangan gyud niya nga mangita og mga lamian, mga humba, mga apritada, mga fenereto, char fenereto prito, no, mga bulad, ginamos o di ba? Nagsawsaw-sawsaw pa ko sa ginamos. Kana siya nga ginamos, uh, swam, swam ba na siya o humot daw kaayo na. Nangutana akong kauban nga nung humot daw kain ko nga swa, swan na siya, swan nga ginamos o di ba? Tan-awa ang baba napay naka, nakabutang nga ginamos. Ah, bahala na mo din ha. Kung ganahan mo mo palit aning ginamos, uh, mag-comment lang mo sa comment section. O bisan pa man kung asa ni nakaabot nga video, kung dili mo ganahan, aw i-scroll lang gud ninyo ang video. Kung ganahan pod mo, aw tan-awa na ninyo o magpasalamat ako daan no sa nagtan-aw char. So ako na gyud gipaspasan og kaon kay sa tinuod lang sayang man pud nga imuhang ilabay ang salin, imo na lang humanon. And then wala man pod may mga kuan diri, mga doggy, mga peggy nga mo sunod ani. Tapos sige na og story story niya diha nga hutdon na lang nako ni. Tapos pagkahuman kay para mahugasan na ang amo ako ang mga plato Para limpyo na pod kung kinsay mosunod. Char. Oh, for today's video, magpait-baitan tayo dito. So tingnan ninyo yung ano ko, nagtagalog na ako. Char bitaw oy. Tanawan ninyo akong tiyan, mga badi, hasta nagyong buto bu, butod buog og burot kaayo. Tungod kay sige lang kog kaon. Ug asa nakaabot, paki-like, share. Thank you.